Nandito tayo ngayon sa Daraga Albay. Didiretso tayo dito sa Cagsawa Ruins. So after dito, may pupuntahan tayong malapit sa Pio Duran, ang isang resort. Oh, crossing. Where's that? Dito sa ano, sa Villa Almara. Yan. Tama ba? Basta dyan tayo pupunta. Ayun, kita yung Mayon, no? Yan, dyan oh, yung Mayon. Nakatago pa rin sa ulap. Welcome to Cagsawa. Ayan. May mga ATV dito kaso tapos na tayo dyan. Kung gusto nyo mapanood yung experience namin sa ATV, ayan. Yung link niya dito sa ano, description, click nyo na lang. Ayan. Dito yung ano nila, oh. Office. Wow. Ayun yung Mayon, oh. Kita rin yung tuktok. Pero medyo nakatago pa din. Nakatago sa ulap. Pay parking. Doon tayo sa kabila. Alright. Ayan, yun na yung lumang simbahan. Oh, may magandang parkingan. Ito, iwanan na lang natin dito. Di naman ata ito mawawala.
Isang name na lang po.
Thank you.
Ikaw po ba, sir, ay vlogger?
Malapit na. Malapit. Restroom muna siya. Hintayin na lang kita dito. Oh, see? Paano na yan? Saan mo lalagay yan?
Sa bag, ikaw magdala.
Walang iba, ganun talaga. Ako yung ano, yung katulong nito. <laughs> Diba? Ako yung taga-picture, ako yung taga-video, ako lahat taga-dala.
Of course.
Yun, Mayon. Tara, dito tayo. Di nagpakita yung Mayon, no? Natakpan ng ulap.
Oh, the girl. Tingnan mo guys yung dala-dala ko. <laughs> Ganyan yung itsura ko. <laughs> Tapos yung madam natin, ayan.
Okay na nga.
<laughs> Diba? Ang dami natin dala-dala. Ayun oh, nakatago kasi yung mayon. Hindi nagpapakita, puro ulap. Dito muna tayo pupunta sa Talisay. Ang laki naman Talisay na to.
Talisay, what is that?
Oh, Talisay yung kahoy na yan eh. Oh, takot na takot sa init oh. Dami mga nag-aabang din dun eh. Kaso lagi nakatago yung ano, yung mayon. Di talaga nila sinisira to oh. Talagang dati pa siya. Lawak din oh. Yan tayo mag-picture-picture. Game.
Dito mo yan. Ano mo, camera mo. Ano?
Ay shit. Kita mo yung dala-dala ko, dali picturean mo.
Nasaan yung ano, ating cameraman?
<laughs> Tingnan nyo guys, tsura ko guys.
<laughs> Pagod na yung camera mo.
Oh.
Cameraman.
<laughs>
Diyan ka lang. Game.
Oh, game. Up, stop. Stop. Ayun, may malinaw dito oh. Dito ka sa right, left side. Yup, yup. Stop. Yan, wait lang. Yan, 1, 2, 3, shot. Yan, okay na. <laughs> Ako na lang, video na lang ako guys kasi wala.
Ikaw ang picture naman.
<laughs> Oh, diba turo ng bata ito.
Tingin na naman po kayo. Kunin na natin siyang ano, photographer.
Photographer. Oo.
Can you accompany us?
<laughs>
Kunin nga namin photographer.
May katulong na ako mag-picture. Ano pangalan mo, be? Be?
Crystal.
Crystal, wow, galing naman. Galing niya mag-picture, guys. Ang daming picture, ang daming shot niya, tinuro pa niya sa amin kung paano yung posisyon namin. Oh, 'di ba? Ang galing niya. Pakita ko sa inyo yung ano, yung shot niya. Ito. Solve na, solve na.
No, I'm not satisfied.
Oh, so ano pang kulang? Picture pa?
Hindi ko alam kung babalik pa ako dito.
May pupuntahan pa kasi kami guys, kaya limited lang yung time namin dito.
Okay. Ito na yun, di ba?
Ah, ito na yun. Exit na tayo dito. So, thank you. 2012 kami. Ako last dito. Tapos ngayon, 2023. Ewan ko kung kailan susunod. Oh, sobrang late.
Dito.
What's, ano?
Dito.
Yan? Ah, yan. I love Cagsawa. Dito tayo.
Yung gamit natin, okay naman siya. Punta tayo ng ano, Almara. Search natin. Punta Almara Beach Resort. Okay. Meron tayong 1 hour and 32 minutes na biyahe. Alas 3 kasi yung ano natin doon, time natin doon. Nagpa-reserve kasi tayo. Daming liko-liko guys oh. Saan kaya mas magandang 140 minutes? Kabasi. Papunta naman tayo ng Pio Duran dito sa Punta Almara Beach Resort. Ayan. Ang biyahe natin ay isang oras, 1 hour and 42 minutes. 71 kilometers to guys. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan nyo yung next upload natin papuntang Pio Duran, Albay.